Yan, magandang gabi mga kaaga. Ang oras natin ay 7:03 ng gabi. At ito na ang ating kaganapan ngayon sa gabing ito. Tayo ay magpapapilay, paanod. Ayan, umumusot na po ang mga kasamahan natin. Ayan. Ito na yung oras ng panghuli ng mga pusit mga kaaga. Para pamain natin mamaya. Ang dami bangka dito sa ating paligid. Ayan yung mga ilaw na po na yan. Lahat po yung mga ano, mga isda rin. Mga ilaw-ilaw na yan. Oh. At mag-ano rin tayo mga kaaga ng pamumusit. Mag-asikaso na rin tayo ng pamusit natin. Ayan natin gagamitin. Oh. Yung ano na yan, yung saranggat na yan. Huli.
Wala pa kayo.
Ah, magbubuntog na rin tayo. Ah, mga kaaga, gagamitin natin ito. Ito ang ating gagamitin pampusit. Pagpasensya na, medyo maingay tayo at umaandar ang generator dahil paanod lang tayo ngayon. Kaya natin ay buhulog. Unang hulog. Ano yung huli? Ah, si Kuya Jigo. Oh. May huli na. Iangat mo ha. Wala, walang huli to sa atin.
Ayos ka na, pabor. Pabor.
Ayun oh.
Oh.
Ah, huli, pusit.
Oh.
Ah, may huli na kagad siya oh. Ha. Ganun lang kabilis manghuli mga kaaga. Ito, naguhulog na rin tayo. Pagkatapos yan, hinihila-hila lang yung mga kaaga ng ganyan lang oh. Hop. Ito na. Dali na. <laughs> Quality. Quality. Oh. Ito na mga aga. Tingnan nyo, tingnan nyo. Kung gaano ka quality. Oh. Malaki to, malaki. Lalaban ay. Oh. Ayan oh. <laughs> Dali baga. First catch. Malaki-laki. Sasabitan na agad natin to ng ating ano. Ito. Yan mga aga, lalagay natin siya sa biwas. Para buhay-buhay natin. Sabitan ng ano yan, ng hook. Hindi po namamatay yan. Saka natin ihuhulog oh.
Ayun, yan, yan. Buhay lang po, oh. Ayos na. Unang pusit natin mga kaaga. Natin ilalagay. Yeah. Ah. Yan, para buhay na buhay lang siya mga kaaga. Ayan, oh. Sa ilalim, kitang-kita nyo. Ayan lang. At hagis na uli. Yeah ba? First time natin nagpaanod ngayon mga aga. Mula nung unang laot, ikalawang laot natin ngayon. Ngayon lang tayo nagpaanod dahil napakalakas ng agos. Kaya ginamitan natin ng ano nito. Ayun, huli agad oh. Kuya, kakamadahan kita ng pusit kuya.
Oo.
Pag maliit, tuhog. Ayan oh.
Wow.
Oh, pusit. Ito, maliliit mga kaga. Lalagay naman natin sa nylon. Yung malalaki lang muna ilalagay natin doon sa mga hook. Para buhay-buhay. Ito naman buhay pa rin to. Kaso nga lang dito natin ilalagay sa para kabukod. Nako. Nabuhol-buhol pa yung ating ano, tuhugan. Bilis at mga tayong pusit. Tingin ko style witik-witik lang to kuya. Ay, walang Diyo. Nagkabuhol-buhol pa nga. Nasaan na baga? Ang dulo. Yan na. Mamamatay na lang eh.
Anong pabor ko eh?
Narito, na, pag ganun tiyo, pakakuan.
Gamitin ko.
Oho. Oo, second catch. Fresh na fresh na pusit.
Ha?
Oh yeah. Yan na lang mga agaw. Yan. Hulog natin dyan. Buhay pa po yan. Saka natin dito sasabit sa ating sabitan. Ayan. Ikatlong hagis.
Ano to? Hindi naman kaya ito. Hindi. Japanese.
Iba naman klase yung kay Tiyo. Mas malaki naman yung ano niya, saranggat niya. Ganun po.
Ay.
Ay, nakalpas. Lumambot.
Nihila-hila lang to mga aga. Ah, wala, nagtinta na. Todas yung ano natin, yung ikalawang pusit. Ayun, nagtinta na oh. Ibig sabihin, natudas na siya. Matagal na kasi natin bago nailagay eh. Yan, may huli si Kuya Diego. Ayun, kasama natin na sa unahan oh. May huli siya.
Oo.
Ayun oh. Oh. Huli. Huli ang pusit. Kailangan pala yata ilawan natin. Ay, may huli rin yata si Tio. Ito mga aga, may huli ulit tayong ano, malaki-laki. Ikalawang huli natin na malaki. Ayan. Sabitan ulit natin ito ng ano, hook. Ulit natin nilalagay dyan, oh. Oh, ayos. Buhay yan. Oh. Ito mga aga, ipasubad na naman tayo.
Ayan.
Yan. May hinahapin tayo. Dinali na naman natin ano, medyo malaki-laki siguro to. Ito na. Malapit na to. Yan na. Yun oh. <laughs> Dali. Yan, lagyan natin to sa ano naman mga aga. Dito sa tuhog-tuhog. Yan. Tuhugin natin to ng nylon mga aga. Ah, medyo maliit-liit naman to ay. Ah, dyan ang kanyang lagayan. Ah, buhay yan. Oh. Sabit natin. Ayan na. Ang gamit na ngayon ni Kuya Diego ay ano, yung sirok. Ayan po. Ba. Huli na yata to eh. Ayan o, sirok po ang gamit niya. Meron po siyang pang-attract dyan para maakit yung pusit na sumunod.
Nabuhol yata ito ay. Ayusin natin. Tingin ko ito yung nabuhol. Ayan, nagtitinta na yung ano natin, yung huli natin pusit oh. Yun. Huli. Oh. Mababaw na eh. Tinira pa. Oh, huli na mga aga. Mababaw na yung tinira pa. Yun. Oh. Para ipon-ipon na tayo. Ano bagong hulo, happy na naman. Lalagay nga pala mga aga ng goma dahil masakit tong nylon. Pag ganun mo nang ganun, bumabaw na. Hilahin ulit natin pababaw. Baka may sumusunod dyan eh. Wala. Bokya. Hagis. Hagis natin doon. Kuya ano, wala.
Wala pa.
Wala, walang na-attract doon sa pusit. Sa ano, sa sirok.
Wala pa na lumapit.
Panghuli. Balik ulit sa witik-witik.
Oo.
Ang pain nga pala natin itong mga agay, kapwa pusit din. Natitinali doon sa hook. Malalim din hulog natin, baka mga 10 dipahan. Kala ko yung huli na eh.